Parinig naman ng rap mo, sample naman dyan. Ang ganda naman ng cap mo, arbor na lang yan. Ay yabang mo naman, wala ka bang kanta na bago? Bakit wala kang battle? Takot ka bang matalo? Ha? Paulit-ulit ang tanong ng mga tao. Huwag sanang apurado. Anong magagawa ko? Wala akong maisip, masyado pang mainit. Akala mo tuloy mo kasuplado pag tahimik. Pagod lang talaga. Galing gig to gigaraw. 8 oras sa van, 3 oras sa kalabaw. Tapos pag uwi ko pa, para bang hindi ko malabas <laughs> ko bakit ang buhay ko ay para bang naging pelikula, laging puyat. Nagkalat ang papel na nilamukos. Ang dami ng kapeng ipinautos, tinta ng aking ballpen malapit nang maubos, isang patak na lang pero aking ibubuhos. Kasi sapul sa pagkabata, sablay nung tumanda. Lumakad humakbang hanggang sa madapa. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, huwag kang madadala. Kung wala ka pang mali, wala ka pang nagagawa, madadapa ka muna bago ka matutong lumakad. Ang buhay ay utang, hulugan ang bayad, kaya huwag kang matakot magkamali. Pero alalay lang, huwag ka masyadong magmadali. Yan ang sabi sa akin ng aking itay na pinapaalala palagi sa akin ni inay, na kadalasan ay hindi nasusunod. Ayoko nang sumali, gusto kong manood. Minsan wala nang gana, ayoko nang mag-rap. Kasi akala ko dati alam ko ng lahat. Yun pala, kulang pa ang kaalaman ko labis. Ngayon alam ko na kung ba't may pambura ang lapis. Kasi di ba tao ka lang din, di mo ba napansin kahit anong taas mo na, titingala ka pa rin. Kahit planuhin mong mabuti, bakit ganun pa rin, di maiwasan na magkamali kahit anong gawin. Kadalasan nangyayari ay ang kabaligtaran. Marami kang detalye na makakaligtaan, mamamali ka ng daan, lalo kung wala kang ganong alam, anong magagawa mo, tao ka lang, napapagod, natatakot, naiinip, natatawa, nagtataka, naiinggit, nangangawit, nagagalit, nabibigla, nalulungkot, nauutot, nahihiya, natutukso, nakukonsensya, nauubusan din ng pasensya, nasasaktan, nagmumura, pero nagmamahal pa rin kahit natuto na. Mali ba na magkamali ang siyang tulad ko? Ako'y tao lang din naman na tulad mo. Ano bang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian? O dapat ba natularan ng isang tulad ko na tao lang? Pasensya na, tao lang, tao lang, kagaya mo. <coughs> Oh, wala akong sound eh. Nalobat yung phone ko. Kailangan ng pampagising. So ayan, nagising naman ako. Gising na gising yung diwa ko. Ano na yun, 3:38 na ng hapon. Anong 3:38 in the morning, ngayong Monday morning, let's go. <laughs> So napakanta na lang ako ng acapella. <laughs> Uy, green pa, green, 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 green. Yon. So good morning, good morning. So early biyahe, early biyahe.
Woo, lamig, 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 lamig! So magandang umaga sa inyo lahat. Ngayon ay 3:40 na ng umaga. Madaling araw. Puta, hindi ako inaantok ngayon ah. <laughs> Medyo maganda yung diwa ko ngayon ah. Ganda yung pakiramdam ko ngayon ah. Hindi ako inaantok. So siguro dahil napakanta na ako ng tao lang at saka ng balewala.